Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Tagumpay si Attorney Renan na paikutin sa mga palad niya ang mga anak ni Attorney Meredith dahil ipaparanas rin niya kay Lilet at Era ang hirap noong pinatay ang nanay niya. Walang kamalay-malay ang magkapatid na Lilet at Era na malalagay sa panganib ang buhay nila dahil malaki ang tiwala nila sa taong akala nila tumulong sa kaso ng nanay nila. Ang hindi nila alam, sa kanila magiganti si Renan dahil patay na si Meredith, pero kung buhay pa si Meredith, siya mismo ang papatay kaya lang naunahan siya ni Patricia. Hinding-hindi mapapatawad ni Renan si Meredith dahil sa kanya napawalang sala ang taong pumatay sa nanay niya dahil wala namang sapat na ebidensya laban kay Mang Kanor. Sinisisi ni Renan si Meredith at Mang Kanor dahil nasira ang buhay niya nang mawala ang nanay niya at pati siya nagdurusa dahil pilay ang isa niyang paa. Ang hindi alam ng lahat, dinidiin lang ni Renan si Mang Kanor na siya ang killer para hindi siya mapagbintangan na siya talaga ang totoong nakapatay sa nanay niya. Ang hindi nila alam, may dual personality si Renan at minsan nakakalimutan niya ang mga pangyayari at hindi niya sinasadya na aksidenteng mabaril ang sarili niyang ina. Dahil sa nangyari kay Lilet sa loob ng sasakyan, pinag-iingat siya ni Kurt sa pagsama kay Renan hanggang sa makarating kay Bonnie ang balita na muntikan na si Lilet. Ang hindi alam ng lahat, magkasama ngayon si Bonnie, Spunky at si Meredith. Ito ang dahilan kaya nawala sila para maalagaan si Meredith habang nagpapagaling ito. Kaya sa pagbabalik ni Attorney Meredith, siya mismo ang haharap kay Renan at sasabihin nito ang totoo na si Renan pala ang totoong pumatay sa sarili niyang ina dahil baliw siya. Si Attorney Meredith kaya mismo ang magpapakulong kay Renan dahil sa krimen niya? Abangan!